Pupunta akong talipapa, bibili akong ulam. Daming basura o basura din ngayon. Wala pa kasing ano. Ay, basa na ako. Ano ba yan? Ah, diba? May baha na eh. Oh. Ayun oh. Ulan lang yan. Naiipon yung water, mababa yung semento. Ayan yung street namin. Foster. Teka, sandali! Sandali lang! Umuulan na naman. Oh. Oh, basura yan kasi basura day ngayon eh. Monday. Kuha ng basura. Oh. Ay, sa akong talipapa. Galaw ng phone ko yun. Naglalakad kasi ako.
Baka may napindot ako. Okay na.
Okay lang po. Eh, magkano yung hotdog nyo?
Hmm.
Sampu isa?
Sampu isa. ninety.
Lima pe.
Kasi pa yung hotdog, diba?
Umuulan na naman. Payong-payong tayo, may ulan. Lapit ng cellphone ko sa akin eh. Kasi nga umuulan, mababasa to. Ay, nakabili na ako. Oh, yung mga bata eh. Oh. Wala. Grabe. Ayan, unang baha ng taon dito sa amin. Oh. Oh. Yan dyan na sa may pinto ko, oh. Oh. Ganyan yung ilog namin. Ay, ano, hindi pala ilog, kalsada yan. Oh. Nakapag-ano ko ng gamit, oh. Grabe. Hindi naman marinig. Ayan, bumaba na siya. Hmm, bumaha, bumaba. Sana bumaba pa siya ng bumaba. Hindi nakikita na. Di, dito, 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 dito. Yung baha ay dito. Dahil mayroon daw high tide. Naku. Delikado yung high tide eh. Tataas to, aabot sa amin, nasa pinto. Buti tumigil yung ulan.
Ah.
Oo.
Tingnan mo yung Milo, baka may luma ko dyan.
Yan yung baha. Mm. Baha!
Ah, yan.
May high tide daw ngayon.
Ano lang ako. Yan, short lang yan.
Ay! Ah.
Grabe. It's so baha. Kaya mo, pawis na pawis ako. Pag ano ng mga gamit. Akala mo, ang dami kong gamit eh, no? <laughs>
Ayun na.
Oo. Ay, grabe.
Ah. Maybe.
Hindi pa naman pumapasok.
Yung mga kay
Hindi pa naman pumapasok sa bahay ko yung ano, baha. Sa pinto pa lang. Pag nag-high tide pa, tas umulan, siguradong papasok to. Ano?
Yung sa ilalim.
Ano?
Yung sa ano.
Oh, di basa talaga. Hindi ko na makuha yan. Pag naglinis na lang. Hmm. Ay. Yan na siya, oh. Kung meron na dito sa loob. Tabi amoy. Hindi naman ano. Hindi naman siya. Yan. Yan yung baha, oh. Pawis na pawis ako.
Ah.
Ah.
Dapat mayroon kang net dyan para pag
Oh! Baha!
Sa atin, lalim din. Lalim. Ay, pang
Ganon talaga.
Kaya nagbaon ako ng ano?
Chinelas?
Oo.
Ayan, dumating si Arvin. Galing trabaho. Yung baha. Hindi ko alam saan paano ko iakyat yung mga ano namin eh. Basura, mamaya na lang iakyat. Wala mamaya.
Ha? Hawak mo nga mo.
Andun yung ulam natin kay Abay eh. Hindi ko nakuha yung tirang shrimp kahapon. Pwede pa yun eh.
Ha?
Yung shrimp. Wala kang pasalubong?
May tinapay. Buti, di pa si Tare ah. Ha?
Ay, daming kumakagat!
Lutang na naman te ah.
O, diba? Yan, nasa pinto namin. Hindi pa naman siya, ano. Hindi pa naman siya. Pero, yan na siya. Balik ko paano pa, oh. Hindi pa siya bumaba. Ay, nako, tama na ulan. Yung baha, oh. Diyan ka lang, huwag ka nang umakyat. Ay, Diyos ko tayo, umulan pa. Hindi pa, nandyan pa lang siya eh. Oh. Oh.
Seven. Sa, kinano?
Yan dyan na sa may pinto ko, oh.
Tindahan doon? Sila kasama ko. Maabot ba doon? Hindi naman. Maabot kaya doon?
Oh. Ganyan yung ilog namin. Ay, ano, hindi pala ilog, kalsada yan. Oh. Ayan, good morning. Kagigising lang namin. Ayan, mukha ni Brie, nakagat siya ng langgam.
Nakagat din ako.
Bumaba sa baba namin. Yan, kagigising lang namin. Akala namin, akala ko wala nang baha. Tingnan nyo guys yung baha, meron pa din. O, diba? Four day sale na siya. Mm. Taas pa din. Ilog pa rin yung kalsada namin, oh. Tapos yung sa baba, oh. Yung sa labasan namin yan, eh, sa pinto. Mm. Diba? Ang taas pa. Tapos yung ilog, ayun yung ilog, oh. Kita niyo po yan. Ilog yan, eh.
Yun o.
Oh.
Yung that is flowing right.
Yung nagpo-flow. Oh, diba?
Mm.
Ang taas, oh.
Taas man.
Ayan yung baha.
Kagabi.
Ayan yung ilog.
Kagabi. Dun yun o.
Kaya ayan, oh.
Mabuti pa na nga.
Sa amin. Sa baba namin yan, eh. Tapos, ayan yung kalsada. Oh. May pool. Free pool.
Eh.
<laughs> Hindi pa ako bumababa, hindi ako lumalabas.
Dirty pool.
Wala kaming ulam today. <laughs> Ay, nako.
Eh di maggatas ka.
May almusal kami, tira namin kahapon, kagabi. Pero lunch, wala. Ayaw ko maglakad sa ganyan. Ayaw ko uminom nung ano eh.
Hmm.
Nung panggamot sa, ano, leptos, ayaw ko.
Mama. Bakit?
Hindi masarap eh.
Anong lasa?
Kasi hindi siya masarap. Ayoko.
Anong lasa?